Ano po ang dahilan ng ating pagkuha ng indigency?
Para pambili po ng gamot.
Sa kadahilanan, nag-apply po daw sila ng indigency sa inyo at hanggang ngayon ay wala pa rin daw silang uh, nakukuhang kahit anong.
Hindi naman sila personal na pupunta sa akin. Kalimutan ko na rin siguro. Hindi na naman sila nag-follow up. Nasa La Union kasi kasama ko yung anak ko.
Kasalanan ba nila na wala ka? Ano posible mabibigay mo na timeline para ma-issue itong sinasabing Certificate of Indigency dito kay ma'am?
Mga three to five days, sir.
Nagfo-fall naman siya sa simple transaction. So dapat three days.
Yes.
Yung kasunod po namin, binigyan po nila agad, inisyuhan agad.
Si Kagawad eh.
Ayun naman pala, oh, nabanggit dito na ang bilis-bilis yun daw mag-issue.
Oo.
Yung isang kasamahan ni ma'am na issuehan ka agad isang araw lang. Bakit three to five days yung ibinibigay mo sa amin dito ngayon?
Hindi po, ganito na lang po para kwan, uh, kung kwan, punta na lang po sila ngayon dito.
Punta ngayon dito, tapos kailan mo maibibigay? three to five days pa rin?
Ngayon na po, kung gusto nila.
Kung kailan nagsumbong, Kap.
Ako po si Jaylene Basanis, residente ng Poblasyon Binalonan, Pangasinan. Humihingi po ako ng tulong dahil noong August fifteen, kumukuha po ako ng indigency sa aming barangay para humingi po ng tulong pinansyal sa fifth District. Kaso po, hindi po ako binigyan. Pinahold po ng kapitan namin. Tinanong ko po kung anong rason. Hindi daw po alam ng sekretary at kagawad na naka-duty po nung araw na yon. Sana po matulungan niyo po kami. Maraming salamat po.
Ano po ang dahilan ng ating pagkuha ng indigency dito sa barangay?
Para po sa ano, humingi ng tulong po sa fifth District po.
Okay.
Financial po, para pambili po ng gamot. Nung una pong humingi yung bayaw ko po, sir, pwede naman po siya yung kumuha. Inutusan ko po siya kasi masama po yung pakiramdam ko, sir. Tagaling din po kami ng hospital. Sabi daw po ng kapitan sa kanya, itatawag muna daw po sa vice mayor kung pupun- kung pipirmahan daw po. Balikan na lang daw po bukas.
Mm-hmm.
Kinaumagahan.
Okay.
Tapos, nung kinaumagahan po, chinat ko po yung isang B H W doon na nakahawak dito sa zona po namin.
Mm-hmm.
Nagtuyo po ako kung pinirmahan po ni Kapitan.
Mm-hmm.
Sabi niya, hindi, hindi daw po pinirmahan. Tapos nung hindi ko po alam, sir.
Bakit daw hindi?
Tapos nung babalikan po nung B H W, na sana pakuhanan ko po sana ng litrato para Ano lang po, proof na hindi pinirmahan.
Mm-hmm.
Wala na daw po sa folder nila. Tapos, nung bumalik nung August fifteen,
Bakit daw, bakit daw wala? Wala man lang ibinaba na letter saying na for example, kung sakaling nag-apply ka, ang dahilan kung bakit hindi mo nakuha dahil sa kakulangan ng requirements or dahil sa kakulangan ng, uh, uh, ng
Yes. Mm.
wala, yun,
sinasabi nating kwalifikasyon.
Mm.
May ganun bang klaseng uh, dahilan o rason?
wala po, sir. Kasi ang kinukuha lang po talaga po namin pag humihingi kami ng tulong, sir, indigency po.
Nai-explain ba ng barangay mismo sa inyo kung bakit sabihin natin na nawala ang aplikasyon nyo, bakit nangyari yun?
Wala po, sir. Tapos bumalik po kami nung August fifteen. Tatlo po kaming kumuha. Ngayon po, tinanong po ng sekretary kung saan po namin gagamitin.
Mm-hmm.
Sabi po namin, sa fifth District po, hihingi po kami ng tulong pinansyal, sabi po namin. Tapos mamaya-maya saglit po, lumabas po yung barangay kagawad na naka-duty. Sabi po niya, pinahold yung, yung ano nyo, sabi niya, po niya sa amin.
Pinahold. Sino nagpa-hold?
Si Kapitan po.
Si Kapitan nagpa-hold.
Kasi wala, oh, wala po siya dun nung pumunta kami, sir. Nasa La Union daw po siya. Itinawag po sa kanila.
Matanong ko lang, no, uh, meron ba kayong mga papeles, reseta, or uh, galing man sa ospital na resibo
Mm.
Meron, sir.
na para lang mapakita na talagang meron kayong pinagbabatayan na umano'y pagbibilhan ninyo?
Meron po, sir.
Tama ba na bago pa nakaupo itong kapitan na sa inyong barangay ay nakakakuha na kayo ng indigency noon?
Opo, sir. Ewan namin po kung bakit ngayon hindi kami makakuha.
Ayun ang aalamin natin.
Mm-hmm. Alright. So dati nakakakuha, ngayon hindi na.
Opo, sir.
Hmm.
Alright.
Ngayon lang.
So siguro no, para masagot ang ating katanungan, kausapin na natin ngayon itong Kapitan Wilson Castañeto uh, na taga-Barangay Poblacion, Binalonan, Pangasinan.
Yes.
Magandang umaga sa inyo, Kap. Sa kadahilanan nag-apply po daw sila ng indigency sa inyo at hanggang ngayon ay wala pa rin daw silang uh, nakukuhang kahit anong eksplanasyon or kahit man anong rason kung bakit wala pa rin sila nakukuha.
Uh, ganito po kasi yun, sir, nung first time na kukuha po sila ng indigency, hindi po sila personal na pumunta sa akin po.
Okay, da, yun ba ay nung July twenty-nine? Tama ba, Kap?
Opo, sir.
Alright. Itong pangalawa, August fifteen, siya daw mismo na ang kumuha ulit.
Kwan po, nasa, nasa kwan po ako no, nasa La Union kasi kasama ko yung anak ko mangi.
Nasa La Union ka, pero wala bang iba na pwede mag-asikaso na taga-barangay mo kung secretary or admin?
Hmm, sa barangay, oo.
Ibinilin ko po kasi sa sekretary ko na kausapin ko po muna sila. Interview ko mo pa muna sila sana, sir. Kaya kaya antayin nyo na lang po ako sa, sa, sabi ko sa Sa sekretary ko po.
Hmm. So August fifteen pa yun. August twenty na ngayon. Bakit wala pa rin?
Hindi naman sila personal na pupunta sa akin.
Oo sir, pero August fifteen sila mismo pumunta naman personal.
Ayun naman.
It just so happens na wala ka.
Kayo nasa La Union.
Nag-reach out ka ba ulit?
Wala kasi akong contact number sa kanila, sir.
Hindi, hindi posible mong inutusan sana ng sekretary mo para sabihan, kunin na ng number nila, contact details, para pagbalik mo, maasikaso ka agad.
Oo.
Kasi sir, marami kasing kwan, kaya nagbe-verify pa kami kung
Kap, wala naman problema kung nagbe-verify kayo.
saan nila
Ang sa akin lang, nararamdaman ba ng kasamahan mo dyan sa barangay na inaaksyonan mo kaagad ang kanilang hiling?
Kasi may nagka-problema kasi dito sa amin, kasi may mga grupo na umiikot dito na kumukuha ng listahan.
Wala naman pong problema.
Hmm.
Kaya nga may tinatawag na verification process. Paramdamin mo dun sa tao mismo na nag apply na meron kayong proseso na kailangan sundin. Ngayon, sabi mo kanina na kailangan mo silang harapin. Oh, August fifteen pa sila pumunta. August twenty na ngayon. May nangyari bang paghaharap ulit?
Hmm.
Wala na po sir, kaya kalimutan ko na rin sir.
Naku, nakalimutan na pala ni Kap.
Ah, nakalimutan mo. Di ba dapat, sir, on record mismo ng inyong sekretarya or admin, magre-remind din sa inyo?
<chuckles>
Opo sir, makakakuha naman sila ngayon ng indigency nila eh.
So ngayon, sir, tatanungin kita.
Ngayon, kung kailan ano na, mm, oo.
Sobrang tagal na ng panahon, siguro sabihin na natin mga ilang linggo na. Nakalabas na ata itong kamag-anak niya dun sa ospital at wala pa rin nang kukuha ng kahit anong indigency. Bakit po, sir, ang tagal?
Kaya nga sir, hindi na naman sila nag-follow up.
Bilang isang public servant, you're supposed to do the extra mile. Ikaw dapat ang magre-reach out sa tao, tatawagan mo sila para lang sabihin, oh, kamusta na, mag-a-apply ka pa ba ng indigency? Kasi kung hindi, tatanggalin na namin yung pangalan mo dito sa listahan. Kasalanan ba nila na wala ka?
Hmm.
So, di ba, dahil wala ka, di ba dapat ikaw ang gagawa ng paraan para makausap na sila? So, ang tanong ko sa iyo, Kap, anong gagawin mo ngayon?
Anytime po, punta sila dito sa, sa barangay hall po, kuha sila ng, ng indigency po nila.
Okay. So, pwede ba sabihin natin mga after ng live, mga ala, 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 alauna siguro, kaya ba na pumunta na dyan?
Yes po.
Hmm.
Okay. So, wala naman problema sa akin. So, yun lang tinatanong ko, Kap, na bakit natatagalan or may mga walang sense of urgency or pagmamadali man lamang na kasi marami naman siguro nag-a-apply din. Ah, naintindihan ko naman yung proseso. Kaya ang ibig kong sabihin dito, Kap, no, mas maganda na ma- kung meron man yung tinatawag natin na filtering or vetting or process, dapat kailangan sundin ito. Di ba po ba, Kap?
Yes po, sir.
Okay. So, Kap, siguro, stay ka muna sa line. Baka lang kailangan mo lang ng uh, refresher course tungkol dito. Tatanungin ko lang muna itong ating D I L G lang naman for information. Since nakikipagtulungan ka naman, wala naman problema. Baka lang may kailangan lang tayo na aral na pare-parehas lang natin matututunan siguro. So, on the line ngayon, itong Regional Legal Officer ng D I L G Binalonan, Pangasinan, para lang magtanong at mag-clarify kung tama ba ang ganitong klaseng estilo or proseso sa barangay. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Chester uh, Diwas.
Actually, at present, wala tayong, ano no, wala tayong provision sa batas, um, parang setting the minimum standards for the issuance of a certificate of indigency
Hmm.
Okay.
by the barangay. So, usually, nakikita po natin itong proseso sa kanilang ordinansa.
Okay.
Ilang araw nilang i-verify, gaya ng sabi ng kap- ni Kapitan kanina, kailangan nilang i-verify. So, how many days, kung paano nila, nila i-verify, and then uh, from verification, ilang araw naman nila i-issue. So nasa, uh, na-define sana yun, uh, sir, no, sa kanilang local ordinance.
Yes.
Hmm.
Okay. So base ma'am sa inyong pagkakaalam uh, dun sa kanilang lugar sa Pangasinan, ay ano po ma'am yung ideal turnover time ng sinasabing pag-apply ng Certificate of Indigency?
Ideally, sir, no, dapat um, kasi kung ganitong klase ng transaction, um, nagfo-fall naman siya sa simple transaction. So dapat um, uh, usually three days or seven days pag medyo natatagalan.
Yes, correct. Mm-hmm.
Pero usually, sir, pag simple transaction, three days sana. Pero depende nga po, sir, kung meron sa may defined um, period sa kanilang ordinance, then yun, yun po, sir, ang kanilang susundin.
Kap, anong magagawa natin dito? Anong posible mabibigay mo na timeline para ma-issue itong sinasabing Certificate of Indigency dito kay ma'am?
Mga three to five days, sir.
three to five days. So magbibilang ako siguro starting from today, twenty, dapat latest twenty-five, maibigay niyo na yan.
Opo, sir.
Okay.
Sir, pwede pong ano, magsalita. Kasi nung kumuha po kami noong August fifteen, yung kasunod po namin, binigyan po nila agad. Inisyuhan agad. Kagawad po ang nagpirma. Kasi po sir, pag nag-i-issue po sila dito, agad-agad po kasi silang nagbibigay.
Okay, base sa experience mo, agad-agad sila nag-i-issue.
Opo, nakukuha po namin agad. Hindi po umaabot ng three to five days.
Okay.
Hmm.
Kap, Kap Wilson.
Ayun naman pala, pwede
Yes po.
Kap, ayun naman pala, oh, nabanggit dito na ang bilis-bilis nyo daw mag-issue.
si Kagawad eh. Oo.
Yung isang kasamahan ni ma'am na issuehan kaagad, isang araw lang. Bakit three to five days yung ibinibigay mo sa amin dito ngayon?
Mukhang taliwas po sa sinabi nyo, Kagawad po ang nag-issue.
Sinong kasama niya po? Ang tinutukoy po niya?
Hmm, Ma'am Jaylene, uh, pasagot po siguro.
Yung, yung kumuha sa amin, alam po yan ni Kagawad Hidalgo po. Tas siya po ang pumirma doon sa indigency niya.
Sino din na lang? Sino?
Hmm.
Yung araw na pumunta po kami dyan, Kap, na pinahold niyo po yung sa aming tatlong mag-iina.
Kasi, di ba, di ba sabi ko po, di ba sabi ko po sa inyo, ma'am, kausapin ko po tayo.
Tinatanong po namin kung anong dahilan, hindi nila alam. Pero buong pamilya po namin, sabi nila, hindi makakakuha.
Ayan.
Pati pamilya po namin, sinamay nila.
Hmm, Kap, nakakita mo yan? Kailangan pa ba niya umiyak para lang sa simpleng certificate?
Pati, kaya po yung kapatid kong nag-a-apply ng trabaho, hindi ba kap, ano po, ah, nag-aalanganin po kumuha ng barangay clearance kasi ganito po yung nangyari. Pinahold po yung sa amin. Indigency pa lang po yun.
Be-verify ka lang, three to five days. Ano ba yan? Napakahirap ba ibigay yung certificate of uh, indigency niyan?
Hindi po, ganito na lang po para kuwan, uh, kung kuwan, punta na lang po sila ngayon dito.
Punta ngayon dito, tapos kailan mo maibibigay? three to five days pa rin?
Ngayon na po, kung gusto nila.
Oh, ngayon naman, ay kayo naman pala, kayang-kaya naman pala ibigay.
Kasi nagsumbong na sila.
Bakit sinasabi niyo yung three to five days pa?
Ay, nako.
Na-verify na po kasi.
Na-verify na.
Na-verify na ngayong araw kung kailan nagsumbong, Kap.
Siguro, Kap, no, um, ganito, kausapin natin si Attorney Batas Mauricio kung anong sa tingin niya dito sa ganitong klase sitwasyon, mabilisan lang lamang. Magandang umaga sa inyo, Attorney Batas.
Pangunahin po, pakibasa lang ni Kapitan yung Republic Act six seven one three, yung po Code of Conduct and Ethical Standards for Government Officials and Employees, kasama po ang barangay. Nakalagay po dyan sa loob ng limang araw, specific po ito, Kapitan. Specific po siya. Nandito po siya sa Section five, subparagraph A. Pakibasa po yan. Alam ko binigay sa inyo yan ng D I L G. May binabanggit po dito, kailangan kumilos po kayo sa loob ng limang araw eh. Kung pwede po ba, tignan nyo na po kagad ito dahil pagka po hindi nyo binigay yan, nako po, eh kikilos po lahat kami rito.
Maraming salamat po sa inyo. Alright, so Kap, babalik ako sa iyo, sasabihin ko, sinabi mo na kanina, nakatape, naka-ere tayo, na ibibigay mo ngayong araw din at yan ay aasahan ko. Nakuha mo, Kap?
Opo, sir.
Alright, maraming salamat sa inyo. Alright, balik tayo dito kay uh, Jaylene at Jonalene. Kung sakaling hindi siya makipag-cooperate, e-ere natin kaagad bukas, part two kaagad kung hindi siya makipag-cooperate.
Mm.
Okay po, ma'am. Okay po, ha? Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Balitaan niyo po kami.
Sir, sir, pwede pong ano, humingi kami ng protection lang po.
Mm.
Sige, ma'am, mamaya na po natin ang pag-usapan uh, in other concerns. Kulang na po tayo sa oras. Overtime na po tayo. Okay po, ma'am? Maraming salamat po.
Thank you.
Alright.
Salamat din.
At dyan na tayo nagtatapos sa ating programa ngayon. Medyo nag-overtime na ng konti. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil na-aksyonan po agad ang aming reklamo. Nakakuha na po kami ng
Certificate of Indigency. Ito po ang patunay na nakakuha po kami.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat.